Sa mga kababayan nating naghahanap ng mga jersey na murang bilihan na nandito na mga kawaw. Ito yan mga kawaw, matatagpuan dito sa may Sarawat sa Sweet Beauty. Ayan yan, shop nila po ngayon dito. Mga iba-ibang napakagandang damit na pang jersey yan, pang basketball nandito na. Kung sa mga naghahanap ng jersey na damit, ito mga pagkakataon nyo na pag pumunta kayo dyan, hanapin nyo na Sweet Beauty. Ayan, dito matatagpuan yan sa Sarawat. So wala tayong pasok, kaya tara, ikutin natin yung Sarawat ngayon at tayo mamasyal dito mga kawaw. Tara! Ayan guys, dito guys sa Sweet Beauty guys, may mga pantal, ay mga murang yan, mga shorts dito. Ayan, dito po yan guys, kabayan. Ayan. Kung gusto nyo bumili, nandito po yan sa Sweet Beauty sa may Sarawat po. Ayan, marami po mga iba-ibang shorts na nandito. Magkano ito kabayan?
89. Before 120, now 89 na lang.
Oh, dati 120 riyals. Okay ngayon, 89 na lang. So, iba-ibang design na nandito guys. So, kung gusto nyo bumili, punta nyo na dito sa Sweet Beauty. Ayan, matatagpuan sa Balad. So, dito.
Sarawat.
Ay, Sarawat. <laughs> Sarawat pala guys. So, may mga jersey din. Ayan, ito. So, yun. Dito siya guys. Dito guys, dito nagpaalam tayo dito before tayo mag-video dito. So, hindi ako nagpo-promote guys, hindi ako nag-endorse, hindi ako tumatanggap ng endorsement kasi wala namang kumukuha. Pero kung may magbibigay, tatanggapin natin. Pero kasi bawal guys, hindi tayo nag-endorse. So, disclaimer lang ito. Marami dito. Iba't ibang mga damit dito. Ito din, oh. Oh, ito din. So, magkano to?
104, ngayon 89 na lang.
104, pero ngayon 89. So gusto niyo bumili ng ayan, ganito, bandila. Ayan, flag ng Pilipinas. Ito yung sa likuran. Tingnan niyo guys. So maganda yung texture nito, yung mga tila nito guys, maganda. 89 riyals lang, ano paghintay nyo? Puntahan nyo na dito sa Sweet Beauty sa Sarawat. <laughs> Sarawat pala guys. Ayan, dito din oh. Ito. So, tingnan nyo. Magkano ito? Parang maganda.
85.
85 riyals to.
Glow in the dark yan.
Glow in the dark daw to siya guys. Ayan, parang ma-dark na tayo, mag-glow pa. <laughs> Ayan. Ay, dito Sa pala.
True.
Dito. Ito sa mga meron din. Ganyan. So, pwede na natin yan. Salamat kabayan.
Sige po.
Isa-isa na lang natin kasi nahiya ako sa iyo. <laughs> Ayan guys, so dito, ayan, marami siya dito mapagpilian. Ayan, nandito po guys. So, mga nagtatanong kung gusto niyo ano, puntahan niyo lang sa Sarawat. So, hindi ako nagpo-promote dito. Ito lang po, personal view ano natin dito guys. Ayan, dito guys, oh.
Ayan. May pang babae din dito. Ayan sa Sweet Beauty guys ito. Ayan, pwede kayo pumunta dito. May mga babae. So mabait yung kabayan na nandito sa mga gustong bumili. Ayan, dito yung mga pangbabae area. So, mga Shein brand po daw to guys na nandito. So, ganyan, mag 29, 39. So, dito guys, oh, ayan, 29 riyals. Ito po 29. Ayan, iba-ibang design dito. Ayan, 25 riyals. Ayun. Marami dito sa mga pangbabae. So, kung gusto niyo pumunta dito sa mga namamasyal kayo dito, pwede niyo pasyalan to guys. Ito yung mga undergarments. Ayan dito. Yung mga undergarments, mga swimsuits, ayan, nandito guys. Ayan yung pang ladies na nandito.